Sige nga, eto tamang kaalaman sa batas trapiko para maiwasan natin ang mga road rage na yan. Away, away sa daan. Si Mister Augustus Joe Ferreria, ang presidente po ng Automobile Association of the Philippines, o A A P, nasa linya natin. Sir Joe, magandang umaga po. Maraming salamat sa pagkakataon.
Magandang umaga, Lala. Magandang umaga ngayon kasi malamig-lamig ng konti. Hindi nag-aaway ang tao.
Oo nga. Oo nga, malamig din ang ulo nila, no, kahit traffic. <laughs> Siguro, opo, ayun.
Bagong almusal eh.
Pag, ano no, pag busog din kasi, pag gutom, mainitin din ulo <laughs> ng mga tao.
<laughs> At mo yung mga aksidente pagka nangyayari.
So, eto po.
Kaya yung bago mag-almusal, bago maghap-tanghalian, tsaka bago maghapunan.
Oho. Ay talaga? May study ba na ganon?
O kung kailan nangyayari.
Talaga?
Hmm.
Nangyayari siya kapag ganon. Yung mga gutom pa yung tao, tapos nako, na-traffic na, mainit na ulo.
Hmm. Oo. Uh, gutom tsaka antok. Yung antok, yung mga aksidente, alas singko ng umaga, alas kwatro hanggang alas singko.
Yan. Oh.
Nangyayari yan. Hmm.
O, yun pala dapat isa sa tip, ano, huwag kang mag-drive ng gutom.
Oo.
<laughs> Na, kahit biskwit man lang meron ka sa sasakyan mo.
Makikipag-away ka dyan.
Pero ito, ang goal natin ngayong umagang ito, eh ma, parang refresher course ba, Sir Joe? Kasi nga, ano eh, sa pagdating sa away sa kalsada, ang pinag-aawayan yung kung sino ang tama. Pero, pero dapat, di ba, naaayon din sa batas.
Hmm.
Sige, unahin po natin ha, kasi ang daming mga tanong dito. Oh, yung una daw, ano ba ibig sabihin kapag broken lines? Pwede ba lumipat ng linya yon, ng lane?
Oo, pwede ka mag-overtake pagka broken line.
Hmm.
Kaya nilalagay yung mga linya na yan ay may dahilan yan, hindi yan ano lang, naisip lang o katang-isip, ano.
Oho.
Yan eh, nilagyan yan dahil may mga lugar na sinasabi nga natin, madalas nagkakaroon ng aksidente.
Mm-mm.
Normally, mapapansin mo yung mga linya na yan nandun sa mga kurbada o nagnanaro yung kalsada.
Mm-mm.
Pagka broken line, ibig sabihin nun, diretso kalsada, so pwede kang umovertake.
Okay.
Maliwanag. Ah, para yung Oo.
Maliwanag yon. Pero pag solid line, hindi pwede.
Aba, wag kang, wag kang magche-change lane, bawal yon.
Oh, yon.
Tapos dalawang klase ng solid line, merong puti, may dilaw, no?
Oh, ano po ibig sabihin?
Halos pareho yung sabihin nila, pero pagka dilaw yan, normally dalawa.
Mm.
Pagka yung nasa side mo, dilaw, hindi ka pwede talaga mag-overtake, bawal yan, dangerous yun.
Okay.
Pagka yung nasa kaliwa, yung nasa kanan, broken line siya, pero yung nasa kaliwa, solid, yung nasa kanan pwede mag-overtake, yung nasa kaliwa hindi pwede.
Ayun. So yun po ay yung linya, titingnan nyo, basta broken pwede na linya, broken line.
Mm.
Kap oh, kailan po masasabi bang swerving? Alam nyo minsan an- nakakalito eh, di ba lalo pa Makati, yung papuntang south, yung Makati tapos pakaliwa ka ng, ng uh, McKinley, di ba?
Mm. Mm. Controversial din. Mm.
Parang gusto mo nang kumanan, ayaw mo kasi ano, uh, pero nga lang haba ng pila, ang dami mga bus doon.
Mm.
Tapos yung line na kung kailan kakakanan, Parang feeling ko ang lapit na. <chuckles> Parang swerving ang dating.
Oh.
Pero dapat dun ka kumanan, dun sa line na yun po ba?
<unintelligible> Ba babalikan ko yung basic principle, Lala, ha.
Ganun po ba yun, Sir Joe? Oho.
Unang-una, malayo pa, dapat pinuposisyon mo yung sasakyan mo kung saan ka may intensyon na liliko. Okay?
Okey.
Hindi yung kung kailan malapit, saka ka puposisyon. Kaya nagkakagulo eh.
Oho. Mm.
So, ibig sabihin nun, ang swerving, dalawang linya ang itina- tinalon mo. Normally, di ba, when you're changing lane, isang line, isang lane lang, ano?
Okey. Mm. Mm. Mm.
Pero kung nasa extreme right ka, tapos gusto, dahil gusto mo kumaliwa, biglang kinat mo yung, biglang lumipat ka sa kaliwa, tapos tinuloy-tuloy mo hanggang doon sa susunod, yun ang swerving.
Mm. Opo.
Dalawa dapat ang lilipatan mo para matawag na swerving.
Okey. Oho.
Pero para maiwasan mo yun, dapat malayo pa talaga, eh, lumilipat ka na. Alam mo, pagka sa ibang bansa mo ginawa yan, mumurahin ka ng mga kapwa mo driver.
Mm. Oho, oho. At least ba ilang metro bago ka ano, kasi naku, lalo na kapag nakaano ka na.
Siguro mga five hundred meters before dapat yan, nandun ka na. Kaya pansinin mo rin, pag nasa highway ka, may mga warning signs nakalagay dyan, o exit five hundred meters away.
Oho. Yun, oho.
Ibig sabihin, no, pag nakita mo yon, sinasabihan ka na, pwede ba kuya, ah, tumabi ka ng konti dun sa linya na napa-exit kung i-exit ka.
Oo. Oo, pero parang hindi ko yun nasasaksihan lagi ano, lalo na 'pag mga jeep may pumara. Ang da- ang layo, eh, dulo-dulo.
No?
Hindi ba?
Oo, talagang ang paborito nila dyan ay yung kanto.
Bigla sang kakanan.
Kasi bakit paborito yung kanto? Doon kasi tayo nag-aantay bilang pasahero.
Oo.
Kaya dapat yan hindi hulihin yung jeep.
Mm.
Hulihin dapat yung pasahero.
Ba't nandun?
Kasi pag hinuli oh, dahil nakatayo doon sa kanto, dahil doon sumasakay, mawawala yung pasahero sa kanto. So mawawala rin yung jeep sa kanto. Ang ginagawa natin, hinuhuli natin yung jeep, pero nakikita ng jeep, madaming pasahero doon sa kanto.
Kanto. Dun sa kanto, oo.
Eh, uulit yun. Hmm.
Alam mo bukod sa dati pinag-usapan 'yan ano, maiba lang ako saglit, 'di ba yung sabi may bus stop, ku- dapat talagang may tapos may oras, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Ku- pero hindi natin magawa kasi nga unpredictable ang <chuckles> traffic sa atin, eh, 'no?
Hmm.
Kaya nahihirapan tayong ipatupad.
<chuckles>
Pero ang ganda sana, para hindi rin nag-aagawan, 'di ba?
Alam mo bakit hindi na mapatupad yan?
At oh.
Ah, hindi wala sa gobyerno yan, nasa ugali natin.
Oo.
Dalaw, ang ugali mo kasi, pagsakay mo sa sasakyan mo, dalawa lang ang tanong dyan. Ikaw ba'y magbibigay o ikaw ay magiging maramot?
Oh. Mhm.
Masungit ka ba ngayon o mabait ka? Pagka mabait ka, susundin mo lahat yung batas. Pag masungit ka, lahat ng batas, suggestion lang sa'yo.
Mm. Oo. 'Pag nakalusot, eh, di good. Kapag nahuli, ayun na.
Oh, good.
<chuckles> Tsaka na lang.
Titingin ka kung may taong nakatingin, ano? Kasi di ba, lahat naman ng kasalanan sa mundo, itinatago pag wala yung nagbabantay.
Oo.
Mm.
Oo. Eto pa, eh, 'pag walang stoplight dito lumalabas yung kortesiya mo tsaka pag-uugali mo sa kalsada. Papaano ba, alam ko sa Subic first stop, first to go.
Mm.
Dito sa atin sa Metro Manila, paano ba yung dapat nating gawin diyan?
Mm. Yung first stop, first to go, yan eh pagka nakalagay full stop. May makikita kang karatula na sa kanan, kulay pula. Yun yung United Nations Agreement yan sa iba-ibang parte ng mundo.
Oo. Oho.
Pare-pareho yan. Kaya pwede ba wag nyo kinukulayan ng dilaw, blue, depende kung sino yung mayor, ha?
Oh, mm.
Dapat yan, United Nations yan, agreement among countries.
Oho.
Pula lang yan, okay? So pag nakita mo yung pulang karatula na yan, full stop yan, yung sinasabi mong first to go.
Okey. So pati dito talaga 'yon, dito sa Metro Manila dapat gano'n din ang pinapa ang pinapatupad.
Oo.
Eh, dito kasi tinginan, eh, pakiramdaman. <chuckles> Tapos tapos iaano niya 'di ba, iuungos niya 'yan, palakasan ng loob, sinong unang bibigay, sinong ayaw magasgasan, eh, di titigil.
Oo, tsaka ang pedestrian lane dito. Oo. Ganyan, patapangan dito eh. Kaya minsan pinagtatawa natin, pinagtatawanan natin yung mga driver na mapagbigay at saka mahina ang loob magsisiksik dun sa kanto, no?
Oo. Oo.
Eh, hindi nakakatawa yun.
Mm.
Dapat ang panularan niyo yun.
Oo.
Kasi hindi yung patapangan dito. May, nakakamatay yung patapangan eh.
Oho, oo.
Hmm.
Eto pa, eh, eto may pati daw ba sa motorsiklo napag-usapan na po natin kanina na broken lines tsaka solid lines kasi ang mga motorsiklo kung san-san makikita mo, eh, kung san-san sumisingit basta may espasyo.
Hmm.
Sila po ba, eh, sakop nito?
Oh.
Kasi parang ano, eh, kahit saan sila.
Oo, universal yung batas eh.
So dapat pala huli ang daming mahuhuling motorcycle rider 'pag gano'n.
Basta driver ka. Oo, alam mo, isa sa pan-, isa sa mga paniwala ko yan ang kailangan natin disiplinahin na matindi dapat talaga ang motorsiklo. Bakit? Sa bilang ng gobyerno ay mas marami motorsiklo. Yung unofficial count is about thirty million na motorsiklo dito, samantalang dalawang milyon lang yung ibang sasakyan.
Oho, mhm. Mm.
So therefore, pag madidisiplina mo yung karamihan, eh, ah, uunat yan.
Oo nga, eh.
Unang-una, no, dapat ang motorsiklo nasa kanan. Ang tawag ko kasi sa kanila, X-Men eh.
Okey.
Pag X X eh.
Oo nga.
Kaya, di ba? Nung araw, pag bababa ka sa kanan, buksan mo yung pinto mo para bumaba, hindi ka nung araw tumitingin eh.
Oho.
Kasi alam mo, walang X eh, walang X-Men eh.
Is oo, oo.
Ngayon, pag binuksan mo, biglang may tatalembong sa gilid mo kasi may sumisingit sa kanan, gitna, pagitan ng mga sasakyan. No, yun ang kailangan natin unang ayusin.
Mm.
Dapat ang motorsiklo ay dapat lahat ay nasa kanan, whether may motorcycle lane or wala. Kanan sila.
Ayun na nga. Kasi like sa Commonwealth 'di ba ang ang linaw, eh, motorcycle lane nasa right side sila. Ah, tas at saka ang lapad nung linya na ibinigay sa kanila.
Hmm. Hmm. Yeah.
So dapat ba expect lahat ng motorsiklo dun lang?
Hmm.
Kasi may nakikita ako na lumilipat pa rin.
Hmm. Dapat kasi maganda kung sa EDSA, no?
Pwede silang hulihin dun.
Gamitin natin yung EDSA, wag muna yung Commonwealth. Ha? Yung EDSA, kaliwa, nung nilipat sa kaliwa yung bus lane, tumino.
Okey.
Di ba?
Mhm.
Dati kasi mga bus nagbabalagbagan niya sa gitna ng EDSA, nagkakagulo.
Oo, mm, mm.
Ngayon, pwedeng kaliwa yung bus, yung mga motorsiklo, dahil mas marami sila, ilagay mo sa kanan. Huwag sila pa X X dun sa kaliwa.
Kanan, oho. Oho. Eh, ayun
Sigurado sila lahat, edi maaayos natin lahat ito.
Oho. Eh, yun na nga, eh, kaso hindi siya nangyayari.
<chuckles> Eh, tsaka hindi naman kasi hinuhuli, eh.
Hmm, kasi inaasa natin sa enforcement. Alam niyo ho kung i- iaasa natin sa enforcement 'yan, kada tatlong dipa may traffic aid.
Oo. Mm.
Kasi wala naman sumusunod 'pag walang nakatingin, eh. Hindi po pwede hong gano'n, dapat para kung gusto natin tumino tayo dito sa trapiko, sarili natin ang baguhin natin. Yung mismong, eh, financial edu- ah, motoring education, sorry, ah, motoring education begins with us, 'di ba?
Mhm. Mhm, mm.
Dapat maintindihan natin na yung bakal at katawan ng tao, panalo bakal, eh, yung sasakyan mo 'yan. So, may responsibilidad ka na huwag kang manakit 'pag nagmamaneho ka.
Mm. Oo.
Pag-aralan mo papaano ayusin yung pagmamaneho mo.
'Yon.
Hmm.
Eh, yun eh, ah, hindi ko nga alam, eh, paano ka ba mas madali bang magmaneho ng motor? Parang ang daming may motor kasi ngayon, eh.
Oo, madami talagang thirty million yung motor, dalawang milyon lang yung auto, eh.
Oo.
Mas madaling makarating kung motor, pero mas madaling makarating din sa sementeryo at sa ospital sa motor.
<laughs> Oo nga.
Gano'n yun.
Ang dami actually lagi akong nakakakita ng aksidente sa nakakalungkot din, naiintindihan naman natin na parang ano, eh, mas mura kasi siya kung bibilhin mo, makakapunta ka naman sa pupuntahan mo, yun nga lang, kung tama rin ba ang iyong pag-uugali sa kalsada.
Oo. Express lane 'yon. Hmm. Hmm. Alam mo lala yung binanggit mo nung una, yung changing lane, yun ang dapat matutunan ng motor, hindi yung ekis-ekis 'no?
Mm.
Hmm.
Eh, yu- kaya nga, eh, kung tayo nata-traffic, kung ay yung mga pribadong sasakyan o yung mga malalaking sasakyan nata-traffic, kung ma-traffic sila sa sa lane nila dapat ma-traffic din sila kasi naghahanap sila ng espasyo, eh.
Dun din. Oo.
Pero hindi siya hinuhuli, meron bang batas tayo na gano'n?
Oo.
Bakit parang hindi naman ako nakakitang hinuhuli kapag nagcha-change lane ang motor?
Mahirap hulihin ang motorsiklo parang alam mo, sinubukan mo na bang magpatay ng langaw?
<chuckles> Hmm, oho, mahirap.
'Di ba? 'Di ba ang hirap, eh, 'di ba? Gano'n din ang motorsiklo parang langaw yung pinapatay mo.
<laughs> Opo. Napakadami. <chuckles>
Kamote, oo, oo, mas madalas na hindi mo tinamaan kaysa ma- gano'n din ang motor, mas madalas hindi mahuhuli 'yan 'pag kumaripas na ng takbo 'yan.
Ayun lang. Oo, kasi 'yan din ang naano kaya ko rin nabanggit, 'yan din ang nagiging away sa kalsada kasi.
Hmm.
'Di ba, ah, nagitgit, hindi nakita yung motor na sumingit, umi- gano'n ho kasi.
Hmm. Mm.
Kaya ano, eh, mi- minsan pareho silang wala rin sa sa hulog.
Wala sa lugar.
<chuckles> Oo, wala sa lugar.
Oo, pareho sila 'pag may namatay pareho kayong may kasalanan diyan. Mm.
Oho, ta- ah, eto 'to ho.
Kasi dapat nag-ingat kayo pareho. Hmm.
Eto, tama ho ba, ah, yung motorsiklo, mga motorsiklo na nasa gilid ng kalye, pahalang at hindi nakaayon sa bangketa?
Ay hindi po dapat pinaparadahan ng bangketa, 'yun ang unang sagot ko diyan ano.
Oo, kaya nga, eh.
Dapat 'yun kahit palang o padiretso o nakatiwarik 'yan, hindi po pwedeng pumarada sa bangketa.
<chuckles>
Eh, ang bangketa po para sa tao 'no, hindi po tao yung motor.
Oo. Oo.
Hmm, hahatakin po ng M M D A 'yan 'pag nakita kayo.
O Oo, oo, ayan tignan mo na, oh. Kailan daw po pwedeng mag-overtake sa kanan?
Ideally, dapat yan, mag-iingat ka sa overtake sa kanan, ano?
Mm.
Dahil, ah, malamang, yan ang madalas na aksidente.
Mhm. Yung na hindi natantya ano, yung Oho.
Kasi nung araw, sisignal ka lang, kakanan ka, no? Ngayon dapat, ang driver, no? Driver ng, ah, four-wheeler, sisignal ka, titingin ka sa kanan.
Oho.
Kasi siguro may motor. Pag bakit ka sumisignal? Para sabihan mo yung motor na huwag kang papasok. Kasi yung mga yan, kahit na minsan nasa kanan ka na, may intensyon kang kumanan, isisiksik pa dun sa kanan.
Mm.
Diba?
Oo.
Pagdating sa kanto, makikipag-unahan pa sa'yo kasi ang pakiramdam niya, mas mabilis ako sa otong kumanan. Mali po yun.
Oo, oo.
Siglo ka, di papa, you know, you have to pay attention to the cars on the left because they might suddenly turn right. Fatal yon kasi pag tuma-, na-T-bone ka doon, pag lumipad ka sa motor mo, ang landing mo ulo, abay scrambled eggs.
Oo. Yun nga po. Ay, opo, alam niyo ako rin may nasaksihan kasi ano yun, eh, pakanan siya, talagang malayo pa nakakanan na. Eh, siyempre 'pag pakanan ka na, magmemenor ka na, babagal ka po, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Eh, itong motor, ay ayaw magmenor pero nakita niya na, na naka-signal na.
Pwede.
So hindi sila nag hindi ho nagkatantyahan, eh, kumanan na yung sasakyan, eh, di sumalpok na po yung yun po, eh.
Yung mga naghahanap ng sakit ng ulo. Mm-mm. Ay, naku. Yan nga, medyo attitude yan eh, kasi gustong mauna.
Oo.
Alam mo kung paspas ka, ano ba yung diferensya nung regular na pagmamaneho at paspas?
Oo.
Siguro five minutes lang eh. Yung five minutes na yun, eh, itataya mo buhay mo para mauna ka lang ng five minutes dun sa pupuntahan mo.
Mm. Oo.
Mali eh, di ba? Mukha yung ano, pang dangerous yan ha, yung container van.
Mal Mm.
Pag kumanan yan, malaki ikot niyan, tapos biglang babalik pabalik, no?
Opo.
Ay, yan ang marami na, alam mo, ang motorsiklo, pagka ikaw ay na, na gulungan ng container van, kinakain ng gulong niya, ang lalaki ng gulong niyan eh, yung katawan mo, talagang kahini, nakakatakot ang itsura mo pagka nasagasaan ka ng mga truck.
Oo. Oho. Oo. Oho, mahirap talaga ma kapag sobrang lakas ng loob mo sa ganyan makipagsabayan ka.
Hmm.
Eto naman po, nagiging karaniwan din problema, pedestrian lane.
Hmm.
Ah, minsan ho kasi walang parang stoplight, eh, sa pedestrian, basta may linya lang, 'di ba?
Hmm.
So ot ano ho ba ano ho bang batas daw dun?
Hmm.
Talaga bang automatic may tatawid o hindi, eh, titigil ang mga sasakyan basta may pedestrian?
Hmm. Hmm, ito ah. Ito yung galing sa akin, galing sa isang banyaga na kaibigan ko, no? Kasi sabi niya, eh, paikot-ikot siya, naglalakad siya, no?
Oho.
Sabi niya, alam mo, pedestrian lane pala dito, Amerikano ito, eh, no? Hindi ko na Englishin. Ang pedestrian pala dito, ang pag-ibig sabihin ng green, run for your life.
Oo.
<chuckles> Kasi dito daw, makikipagpatintero ka sa tao, sa sasakyan, kahit na green ka.
<laughs> Naku naman. Sasakyan.
Well, you know, yung, sa, kaya ako, sinasabi ko sa tao, wala akong pakialam whether go ka or red ka or whatever, no?
Oo.
Kung may sasakyan ka. Pag pedestrian lane po, kahit walang ilaw yan, mag-ingat po tayo, bakal versus katawan ng tao, durog yung katawan ng tao eh. No, that life is very precious.
Oo.
Mag-ingat po tayo. Ang attitude natin lagi is, ito pang ginagawa ko, magugustuhan ko ba ito pagka ginawa sa pamilya ko o sa mga minamahal ko sa buhay?
Mm, mm.
Will I be happy na nakikipagpatintero yung anak ko galing sa eskwela para tumawid ng kalsada?
Oo. Kaya ano talaga, eh, actually basta may nakitang pedestrian magmemenor, eh. Dab- 'di ba nasa batas din ho yun na gano'n?
Oo.
Kasi kapag ika'y oo.
Oo, dapat magme-menor ka talaga, oo, magbibigay ka.
O ik
Alam mo, Ala, yun ang kinalulungkot ko culturally, ano? Ang Pilipino sa buong mundo ay kilala sa napakabait na tao, mapagbigay, mabait, you know, magalang.
Mhm. Mm.
Medyo nakakalimutan natin yun eh.
Pagdating sa kalsada.
Nagiging pagdating sa kalsada, di ba, sabi nga nila sa loob ng simbahan, Kristiyano, pagdating sa kalsada, demonyo, no?
<chuckles>
So, nagbabago yung kultura, dapat matino tayo kahit na nasaan tayo.
<laughs>
Kahit na nagmamaneho ka, pedestrian ka, matino tayo dapat, mapagbigay tayo. Pilipino tayo eh, di ba?
Oo. Ay ayan, eh, ayan ang nakakalungkot, 'di ba, na nangyayari po sa atin. Tsaka po yung miski sa jeep, hindi ho ba basta pumara, kahit na go, biglang sisingit.
Hmm.
Yung mga gano'n.
Oo.
Pero akaka- naintindihan ko na kasi ang sabi niyo nga parang langaw 'yan, eh, papaano ba naman huhulihin lahat yung mga umaano, wa- hindi sumusunod.
<chuckles> Alam mo ang solusyon dyan, dapat sa high school pa lang tinuturuan na ang mga bata paano ang usage of the road, paano magmaneho, paano maging pedestrian. Sa ibang bansa, sa high school yan, senior high.
Mm.
Kasi la- ang tawag nila dyan, life skill. Kailangan maturuan ka kung paano mo ayusin yung buhay mo kasi magiging independent ka na.
Yes, oo.
Kaya sa high school pa lang, tinuturuan sila magmaneho, tinuturuan sila humawak ng pera nila. So kasi eventually, eighteen years old, layas ka na sa magulang mo.
Mm. Oho.
Dapat sa atin ipasok ng Department of Education yung life skill na yan.
Hmm.
How to drive, how to be a pedestrian, you know, how to commute.
Oh, yes.
Importante yan. Ikamamatay mo yan pag di ka marunong dyan.
Oho. Ta- eto, speaking of, ah, learning how to drive, yung iba ho lalo na ngayong summer, mga nag-aaral ng driving school.
Driving.
Ano ho ba yung mga panuntunan diyan?
Mm.
Kasi may nakikita ako talagang isinasabak agad sa main road, main highway. Meron ho ba tayong rules diyan na dapat dun muna sila maaari sa secondary road para hindi mas delikado?
Mm.
Ano ho ba 'yan? Paano ho ba 'yan?
Kasi alam mo, bigyan kita ng example ah, ang the best driving academy sa tingin ko ah, sa Japan, anim na buwan bago ka mabigyan ng lisensya doon.
Oh.
Schooling ka every month. Alam mo magkano lisensya doon?
Oo.
one hundred fifty thousand pesos ang lisensya.
Wow. Pa ah, magco-commute na lang ako.
Wow, seryoso. Oo, <laughs> kaya marami doon, commute na lang, di ba?
<laughs> Oo.
Kaysa kukuha ako ng lisensya.
Opo.
Ano ibig sabihin nun? Yung pagtuturo sa kanila seryoso. Dahil ibig sabihin, yung pinag-aaralan nila, eh talagang driving school.
Mm.
Hindi sa ordinaryong kalsada.
Yes.
Kasi ang itinuturo mo, sorry ah, may batikos ng konti ah, ang tinuturo mo pagka sa open street, eh yung reactive driving.
Oho. Oho.
Nagre-react ka dahil natatakot ka. Kasi pag bago kang driver, lahat ng parte ng katawan mo pinagpapawisan eh.
Yes. Mm, mm.
Imbis na iniisip mo yung ginagawa mo, nag, ano eh, nagre-react ka sa trapiko. Dapat yon itinuturo paano mag-react dun sa dapat na course, lupa na malaki yan, may kalsada, may light, may, may ano, may signs para ano, para dun matuto muna, para pagdating sa tunay na buhay, iba yung reaction niya.
Hmm. Oo nga. Kalsada. Sanay ka. Yun yung wala tayo 'no, ang ganda niyang panghuli niyo, suhestiyon 'yan. Dapat ma kumuha tayo ng isang malaking lupain para lang sa driving school.
Alam mo, meron tayo. Alam mo ba yon?
Ay meron? Saan po?
Meron.
<laughs> Hindi ko alam.
Like for example, ha, eh, medyo may commercial ng konti, no? Yung Honda, may academy dyan sa South Super Highway.
Oh.
Sinubukan ko mag-apply para mag-aral magmotor, ano?
Oho.
Kasi meron silang course talaga, may kalsada, tinuturuan sila paano, no? Yung, yung good manners and right conduct sa pagmumotor. Okay, importante sa kanila yon. Hindi ako makakuha ng slot. Punong-puno.
Oh, bakit? Oh.
O, kasi tat- tatlong buwan bago kanila tanggapin.
Ah, pero
Kasi ibig sabihin, gusto ng tao matuto ng tama.
Oo, matut kailangan lang ng facility.
Kanya lang kulang. Dapat gobyerno.
Oh, so 'yan.
Kasi maraming lupa gobyerno eh, di ba? O, yun yun.
Oh, 'yan ang mga dapat din pag-isipin natin para moving forward, 'di ba? Mas ma-improve naman natin ang ating kalsada at maiwasan natin ang mga road rage na 'yan.
Hmm.
Sir, bitin ha. Sir Joe, sa uulitin po ha. Salamat ho sa mga pointers na binigay niyo sa amin ngayong umagang ito.
Basta pag uwi mo, malamig ang ulo, huwag mo awayin yung asawa mo bago ka magmaneho, ha?
Opo, kakain muna ako para di ako gutom.
<laughs> Sige.
<laughs> Ingat po.
Alright.
Happy weekend.
Maraming salamat sa pag-imbita ninyo. Okay, everybody.
Opo, si Mister Augustus Joe Ferreria po, Presidente ng Mobile Association of the Philippines o A A A P, mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.